Kamusta kayo mga kasabong? Ngayon ay pag-uusapan natin ang mga inahin na hindi nangingitlog. Yung kahit na umidad na sila ng 6 to 8 months, ay di pa rin sila nangingitlog. Pero dapat pagdating nila ng 6 months, eh dapat nangingitlog na yung mga yan. Kasi hindi maiiwasan yan, lalo na pagka ang mga manok ay talagang mga magaganda ang mga bloodline. Maraming nangyayaring ganyan. So, dapat unang gawin dyan ay painumin sila ng mga multivitamins at mga, kung okay lang, eh, kung meron naman, eh, inject nyo sila ng Belamyl or basta mga B-complex na ganyan. So, kung hindi pa rin effective yon, ang gawin nyo, meron pang isang paraan. Kung meron naman kayong mga pwesto na pwedeng pagalain yung babae, so kahit na may nakatali ka lang na isang manok dyan na broodcock, tapos yung mga inahin ay pagalain nyo, basta pagalain nyo lang. Kasi pagka minsan, kailangan talaga ng babae ng mga yung kinakalkal-kalkal nila sa mga lupa eh. So, I think isa yun sa mga paraan nila para mag-stimulate yung paggawa nila ng itlog sa kanilang katawan. At saka yung mga minerals na kinakain nila. So, isa rin yun sa mga dahilan kaya pagka minsan pagka nakakulong lang sila, hindi sila kaagad nangingitlog na. Pagka minsan sa battery type, kahit battery type, eh, hindi pa rin sila nangingitlog. So, pagalain nyo muna sila. Tingnan-tingnan. Kasi pagka yung mga babae rin naman, pagka talagang gusto na rin nilang mangitlog, magpapakasta naman mag-isa yan sa mga broodcock. So, lalapit na lang sila sa broodcock kung sakasakali man. So, kahit hindi mo naman turuan yung mga inahin na yan. So, instinct na nila yan. So, nasa kanila na talaga yan. Pagkadating nila ng mga ganyang edad, kusa na lang silang uupo. Magpapakasta. Yun nga lang, talagang siguro kailangan nila ng mga mineral na nakikita nila sa lupa-lupa na kailangan nilang tuka-tukain. Yun nga sabi ko na kanina na hindi naman to nila nakukuha sa battery type or sa kulungan lang. So I think mga grits, something like that na ganyan. Kaya hayaan nyo lang sila dyan. So pagka nagkataon na, ayun nga, nagpakasta siya mga ilang araw, bigla na lang siyang nangitlog na, ayun na. So ayun na, dire-diretso na yan. So sa susunod na mga clutch niya na Magpapaitlog ulit. So kahit na i-battery type nyo na yan, okay na yan. Magdidire-diretso na siya niyan. So kasi na ano na eh, kumbaga nasanay na yung matres niya na magkakaitlog. So kumbaga uulit-ulitin niya na yon. So yun talagang mga diskarte para sa mga paunang itlog nila kung hindi kagad siya nangingitlog, mga 6 months na eh wala pa rin, hindi pa nangingitlog. So kahit pakasta ka ng pakasta, vitamins ka ng vitamins, so ganun lang yung muna yung diskarte ninyo. Kaya tanggalin nyo muna siya kung naka-battery type siya. So ganun muna ang gawin ninyo kasi hindi rin kasi maiwasan kasi may mga talagang mga places na katulad ng backyard. So limited lang yon yung mga places natin, kaya talagang halos I think battery type talaga ang ginagamit. Yun nga lang, pagka hindi sila nangingitlog, eh, medyo stressful sa atin yan dahil hintay tayo ng hintay. Eh, wala pa rin nangyayari sa itlog. Basta pagka nagkaganon, ibaba nyo lang siya or scratching nyo. Pwede rin sa scratching siguro, sa scratching pen. Pero kung meron pang konti kayo na pagalaan, so pagalain nyo lang siya. Basta mas maganda yung ganon. Para at least talagang matutuka niya yung mga dapat niyang tukain sa lupa na hinahanap ng katawan niya na magkaroon siya ng itlog. Tsaka bantay-bantayan nyo lang siya, baka mamaya lumipad dyan, mapunta sa kapitbahay. Kasi may nangyari na rin sa amin yan. Pinagala namin yung manok kasi nga hindi nangitlog. Aba, lumipat ng kabilang bahay, eh, hindi na nakabalik. So, <laughs> pagka minsan kasi kahit hanapin mo, hindi na makikita eh. Hindi natin alam kung sa kaninong kamay o saang kulungan napunta. Kaya bantay-bantayan na lang. Or kung may bakod naman, putulan nyo na lang ng pakpak. So wala namang issue yun eh. Hindi, kahit naputol naman yung pakpak niyan, mangingitlog at mangingitlog pa rin yan kapag ka naging ready na talaga siya. Pagka nakakuha na ng katawan niya yung mineral na hinahanap niya. So mag-iitlog pa rin yan. Para iwas lang din sa pagtalon sa bakuran ng may bakuran. At hindi sila mawala. Kasi pagka, <laughs> siyempre, pagka tumalon sa bakuran ng iba yan at nawala, eh, mas madodoble ang stress natin dyan kapag ganyan.
At saka maganda nga pala ang papakain nyo parati sa mga inahin nyo para mas mabilis silang mangitlog ay yung mga pellet. Isakto nyo lang, huwag yung masyado silang paparamihan kasi baka mamaya magkasapola naman sila at tumaba. Mas lalo silang hindi mangingitlog. Basta yung sakto lang. Tansyahin nyo. Kasi mas mabilis silang mangitlog kapag mga pellet lang ang kinakain nila without grains. So, ayan mga kasabong, hanggang dito na lang muna. So, see you na lang sa susunod. Mga bibigay pa ako ng mga ibang tips para usapang sabongero. Backyard backyard lang naman eh. <laughs> Okay mga kasabong, bye!